Hello mga ka-Moms Vlog, andito po ulit tayo sa ating channel, ang Moms Vlog. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe para updated kayo sa mga ganitong klaseng tutorial and please pakiclick na rin po ng notification bell. So ako nga po pala si Ate Lace, ang bagong YouTuber po dito. Nag-share po ako ng mga tutorial, mga tips and tricks about sa TikTok, sa CapCut, sa Facebook at syempre dito sa YouTube. So itong aking share sa inyo is about sa affiliate partnership. Di ba lahat naman po tayo is na-invite na sa affiliate partnership, ano? Kahit hindi pa po monetize is invited na po sa affiliate partnership. So ito po yung tuturo ko sa inyo is kung paano tayo kikita to be a affiliate partnership. Kung paano tayo makaka-earn ng commission dito, ano, dito sa Facebook. So kung interesado ka sa ganitong tutorial, panoorin mo hanggang dulo.
Una punta tayo sa ating Facebook account. Then, ang unahin natin is yung paglalagay ng link sa comment section before tayo mag-post, ano. So, dito tayo sa what on your mind. Magpo-post lang tayo halimbawa dito ng isang or pagbati. Good morning, mga Moms Vlog. So, halimbawa yan lang ano. Ang gagawin natin, i-click natin yung next. Then dito, kiklik natin itong monetization. Then, kapag wala pa tayong nakasave na products, dito tayo sa add product link. Then, see all products. Dito pipili lang tayo ng gusto nating i-copy. I-copy link at ilagay sa ating post, ano. Hanap tayo ng products na alam nating trending na trending. Halimbawa, itong sapatos gusto. Then, click natin ang add to latest. Then, click natin ang save. Then, magpo-proceed na tayo sa pagpo-post. Ayan, nakapost na siya. Kapag pupunta sa comment section or magko-comment yung mga friends natin, ayan, makikita nila dyan yung products na ating kinopy. Ano? Then, proceed tayo dun sa pangalawang way kung papaano Mag-post to be a affiliate partnership. Ano. Una, punta tayo sa ating mga Shopee account. Then dito, pipili lang kayo kung anong products yung gusto nyo i-post sa inyong FB. Ano. So kung wala dyan, at hindi nyo makita, punta lang kayo dito sa search engine. Search nyo lang yung gusto nyong i-post. Halimbawa, kung gusto kong i-post yan, yung lotion. Sakura Niacinamide Body Lotion. Ayan, nasa number 1 siya. Click ko lang yan. Then, itong buy one take one na to. Then, itong arrow sa taas, i-click nyo yan para makopy-paste nyo. Ano, ayan. Click natin yung arrow. Then, click natin itong copy link. Save ng photos. Click natin itong save image. Ayan. Dahil may na-save na ako dun sa gallery ko, kuha lang tayo ng isa pa dyan. Then, click lang itong save sa baba. Ayan, back tayo. Punta tayo sa ating Facebook. Ayan, then, pindutin natin itong gallery. Ayan, andito na yung mga photos, ano. Click natin yan. Then, click, click, click. Bali, apat na photos, then click next. Dito, bahala na kayo maglagay ng title ano, or ng caption. Ako ilalagay ko na lang ng caption dyan yung pangalan ng product. Yan, then ibaba natin. Medyo lagyan natin ng agwat dun sa kanyang link. Press natin yung matagal. Then click paste. So, ayan na yung link niya. Pwede nyo namang itag sa mga friendship nyo. Ano, halimbawa dyan sa Cisco. Pwede na kayo mag-proceed sa post. Ano, pwede nyo na siyang i-post. So, dyan sa padalawang way kung paano tayo kikita dyan, kapag clinic ng mga friend natin, yung link na nilagay natin dyan, direct na sila sa ating Shopee apps. Doon tayo kikita pa at makakakuha ng commission. Ano, follow for more. Thank you.